Yung mga nandyan na mga Bisaya, paki-correct nyo na lang ako kung tama ba yung pagkakaintindi ko dun sa Bisaya ni, ni Mayor. Ang problema kasi dito sa mga congressman na to, bida sila sa mga kanya-kanya nilang distrito. Sabi niya ganon. Karamihan dyan sa mga kupal sa kongreso, walang bumabangga sa kanila sa kanya-kanya nilang distrito. However, yung stay nila sa nineteenth Congress, nai-involve sila sa mga national issues. So ngayon, binabangga sila ng mga tao na hindi nila kadistrito. And they are not ready for that. So, kunwari, si Ace Barbers, uh, siguro si Ace Barbers talagang siya yung pinakamabigat sa Surigao del Norte. Eh, pagkatapos, ano, ang dami niya ng fuck up sa, sa Congress. O di ngayon, di ba, binabanatan siya ng mga netizens, ang daming galit na galit sa kanya. Kasi unang-una, parang putang, hindi ka naman namin representative, ang dami mong kuda dyan. Di ba? Ang dami mong pinagsasabi dyan, ulul ka. It's true with other representative also, na parang, J J Suarez, di ba? Parang, putya, wala kang choice yung Quezon sa'yo eh. Wala, di ka nga dumaan sa contest eh. Mga taga Quezon na yung bumoto sa'yo, pero yung mga, ano niya, yung mga ginagawa niya sa Kongreso affects the national scale. Yun yung nakaka-bad trip. And sabi ko nga, na-figure out ni Martin yung formula eh, kung paano ma-optimize yung power ng House of Representatives. Kasi ginawa niyang walang takot yung mga congressman kasi nga kahit tsaka-tsakahin sila ng sambayanang Pilipino sa mga pinaggagawa nila sa nineteenth Congress, at the end of the day, mananalo sila sa mga distrito nila eh. They're still gonna be there. Tapos ginawa nila yung assignment nila kay Tambi, oh, I'm pretty sure may kapalit yun. May kapalit yun na bonggang-bongga. Parang ang ganda ng ilaw ko ngayon kasi ang ganda nung... Or nakatulog lang ako. <laughs> Okay, sige, pag-usapan natin si Claire Castro. Di ba in-invite yan sa TRICOM? Nag-live yan eh, night before no hearing sa TRICOM. Pagkatapos, ang dami niya etchos dun sa live niya. Like, naku, makakontempt ako, baka makulong ako, ineme, ineme, ganyan, ganyan. Dami niyang drama. Si Claire Castro, malakas yung YouTube channel niya, ang dami niyang viewers eh. Kasi nga, syempre kapag ka lawyer, naturally mag-gravitate talaga yung mga tao. Kasi largely naman ang mga Pilipino, di ba, parang masyadong elib sa title, ganyan-ganyan. Eh, okay rin naman yan to certain extent kasi kumbaga hindi rin naman talaga madaling kunin yung mga ganong achievement. Pero it doesn't guarantee na that person would be honest, that person would be objective, yung mga ganon. Kasi before, nagko-comment ako dun sa page niya, sa YouTube channel niya. Pagkatapos, nawawala, nagbubura siya ng negative comment. Lalo na kapag ka-confrontational yung comment mo dun sa mga points niya. Hindi naman yun personal attack or anything, ha. You, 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 I, I, yung talagang i-dismantle mo lang talaga yung punto niya. She doesn't appreciate that.
Hindi siya ganun. Yung YouTube channel niya, echo chamber. Ang pwede lang mag-comment pag nakasubscribe ka, ganun. Pag di ka nakasubscribe, di ka pwede mag-comment. Pagkatapos, yun nga, parang hindi siya nag-ano, hindi siya receptive sa opposing views. So ngayon, kaya ang dating nung ano niya, ang preachy-preachy nung live niya, yung parang, eh, kagaya niyan, yung puta, Usec ka pagkatapos sa statement mo, nagtatanim ng ebidensya. Yung mga ganun. Ano <laughs> nagsasabi nito? <laughs> I think this is indicative na hirap na hirap na ang current administration to find a good guy to work for them. Ganon. Tapos, nag-press con na siya today, so Usec na nga siya, ganyan-ganyan. Dami-dami niyang etchos dun sa ano, Claire Gadon na babae <laughs> yun. Sa Grabe, no? Wala yun eh. Napabalita nga, nag-hysterical pala yan before. Uh, kasi inaresto yung kanyang client. So, na-detain siya, yung asawa niya, at saka yung secretary yata niya. Ayun, parang papunta na nga siyang gadon. Ako excited ako. Lalo na nung nakita ko yung press conference niya. Unang ano pa lang, unang sabak pa lang, parang may press conference sila about sa B S P Gold Reserve. Uh, Attorney Claire will discuss Kenembilar, Kenembilar, ganyan, ganyan. Tapos pagpunta kay Attorney Claire, ganyan, ah, ipakita natin yung statement ng B S P. <laughs> Pero hindi gumana. Hindi magana, hindi napakita. So parang ginawa na lang niya, binasa na lang niya yung statement ng B S P. Nang iintriga daw si Tatay Diggs. Actually, very weak yung mga response nila, no? Sobrang weak nung response nila. And tuloy lang nila yan. Tuloy lang nila yung mga ganyang klaseng banat, ganyang klaseng response kapag kami sinasabi si P R R D, ganon. Kasi, eh, huwag natin interrupt yung kalaban pag nagkakamali <laughs> sila. So, kitang-kita na ano, no? Kinakitang-kita na nagpe-prepare na sila beyond twenty twenty-five. Sabi ko nga, di ba yung pinaka-foundation ng Dutertista vote, it's really looking beyond twenty twenty-five. And kung makikita ninyo, yung mga atake ng administration ngayong election is about Duterte, about P R R D. Eh, matanda, manufacturer ng fake news, di ba yung sinasabi nila kay P R R D? Pagka merong kritisismo si P R R D, may sinasabi si P R R D tungkol sa gobyerno, ay, hindi, fake news, ganyan, ganyan. Ah, ano, they, they really try to, ano, no, attack head on uh, si P R R D kasi hodang may sense, kasi hodang walang sense, ganyan, ganyan. Basta gusto nila, siraan na siraan si P R R D, which is, okay lang rin naman sa amin yun <laughs> para magmukha kayong tanga in the long run. <laughs> Di ba? Magmukha kayong tanga in the long run. But you see, bakit nila, bakit si P R R D yung ina-attack nila? Because they are, that is an admission on their part that they are also looking beyond twenty twenty-five. Basically, it validates yung ano, no, yung sabi ko nga, yung aking idea about Dutertista vote, na Dutertista vote is about looking beyond twenty twenty-five. Dutertista vote is really uh, thinking out of the box and trying to fight back by understanding the system. Diba? Kaya yung mga ano dyan, yung mga yung sa twenty twenty-five election na nag-iisip, eh, boboto ko ba si Ipe? Ganyan, ganyan. Ay nako, sabi ko sa inyo, um, yan ang gustong-gusto nila. Yung kapag kunwari, ah, boboto na naman ng artista, ay, boboto na naman tayo ng ganito, ganyan, ganyan. Eh, wala ka naman choice, magkakaroon talaga ng artista dyan. Kung hindi si Ipe yan, someone else. The mere fact that the administration is attacking P R R D, not the candidates ha, of P D P Laban. Not even the candidates of P D P Laban, not even Marcoleta, not even uh, ano, ang ina-attack ng B B M administration. Si P R R D ang ina-attack. That is an admission on the part of the administration that they are looking beyond twenty twenty-five. Inaamin nila na kailangan nila ng malupit na voters base, malupit na pundasyon. Kailangan masira ang ano, masira ang uh, ang Duterte voter base. Mawala ang pagmamahal ng mga tao dyan sa mga Duterte na yan. Hoping that the votes will come to them. Eh kaya nga nila binibili lahat ng mga botante eh sa pamamagitan ng ayuda, 'di ba? Meron ka dapat mga bagay na pinanghahawakan na non-negotiable. Eh ang problema kasi, kunwari, ito sila Attorney Claire, sila yung ibang mga pinks, yung ibang mga yellows, ganyan-ganyan. For the longest time, you are telling us that Marcos is your non-negotiable. Kasi hodang ikinabit nyo na yan sa moralidad ng tao, kasi hodang ikabit nyo na yan dun sa, ah, you, you are who you vote, yung mga ganun-ganon. Eh pagkatapos nani-negotiate naman pala, eh ano pala yun? Nani-negotiate pala yung morals mo. <laughs> There must be something na talaga pinaninindigan mo ng sagad. Ganun. Eh, at least, di, kunwari, si Richard Gomez. So at least nakita natin si Richard Gomez, basta pagka-drugs ang usapan, which sa kanya yan. Hindi talaga pwede sa kanya yan. Ganyan. Si Attorney Rowena Guanzon, ay, niya kay Bongbong. Diba? O, at hanggang ngayon, dahil yung nung, nung election na ginawa-gawa siyang mascot, ginawa, di ba yung parang mga sinakyan ng sinakyan ng mga pink yung mga ngiwi-ngiwi niya, ganyan-ganyan, kasi it benefits them at that time. O ngayon, bakit siya na lang yung pink na tinatamaan ng B B M <laughs> administration? Bakit, bakit si Martin Romualdez bad trip sa kanya hanggang ngayon? Kasi siguro, dahil siya na lang yung natitirang totoong Ayaw kay Bongbong sa mga pink. Importante yung mga ganyan eh. Importante yung mga paninindigan sa buhay, sa totoo lang. Protest vote is getting a traction, ano? Alam ko marami pa sa inyo dyan yung ano eh. Siyempre yung, hindi mo maiiwasan yung sa mga taong critical eh na mag-isip talaga na parang putang ina, hindi ko talaga matatanggap na iboboto ko si Ipe, ganyan, ganyan. Huwag mong tanggapin. Huwag mong tanggapin. Ako, hindi ko rin naman talaga tinatanggap at saka hindi ko rin naman nilalagay yung future ko kay Ipe eh. But this is not about electing an individual. This is really about a pushback. Sabi ko nga sa inyo, it's just so happen kasi na ito yung action na hinihingi at the moment. If we're going to give space to a politician that is allied by the Marcos, it would be very, very difficult to go back to where we used to. Kailangan natin ng numbers. This is not about deserve ba ng kandidato o hindi. Kasi sa totoo lang, at the end of the day, wala naman talagang deserve eh. This is about strategy. This is really about uh, winning the bigger fight. And the, the bigger fight is in twenty twenty-eight. Sabi ni Gracia, same Joey, I'm still contemplating with Epi. I'm good with the rest of P D P. At gets ko naman yan. At gets ko naman yan. Sa akin naman kasi, o edi vote niyo yung ano, yung gusto ninyo dun sa tatlo na bakante. Boto niyo yung straight na P D P lineup, tapos iboto niyo yung tatlo na bakante na gusto ninyo. Doc Mata, Allen Capuyan, Norberto Gonzales. Diba? Lagay niyo rin dun. Ayun, kumbaga, an eye for an eye. Sabi ko, we can protest in a million ways, but a protest but a protest vote is to save Inday na pikit mata na lang akong boboto kay Ipe kahit nagbodots. <laughs> Joey, ibig ba sabihin ni Barbers di sila makakagawa ng batas pag di kayo umattend sa hearing nila? Correct, that's the implication. Kasi bakit nyo kailangan kami isubpoena, kailangan nyo kami ipa-show cause, ganyan, ganyan. Na para bagang hindi nyo magagawa yung mga kailangan nyong gawin dyan sa House of Representatives pag wala kami. Magkikita-kita tayo sooner or later. Nagba-backpedal talaga ng bonggang-bongga itong si Ace Barbers. For him to highlight na hindi naman tinatarget ng mga Duterte vloggers. Kasi nga, obvious na obvious na tinatarget nyo kami. Actually, mas maraming reasons na pagbabasihan yung hypothesis na tinatarget nyo kami. Kasi unang-una, ang pinagtatawag ninyo malaking chunk Duterte-aligned vloggers. Pagkatapos, nung naggalit-galitan kayo sa Congress, ang inaway nyo lang naman, mga Duterte-aligned vloggers. Pagkatapos, you're talking about troll farms, you're talking about, ano, you're talking about South China Sea, M M, ganyan-ganyan.
O kaninong politics ba yung matutunog pagdating sa mga ganong bagay? Like for example, yung sa West Philippine Sea, mga Duterte vloggers din. So, imposible talagang hindi namin isipin na walang, walang kinalaman ito sa pag-discriminate, pag-target at pag-ano sa amin, no, pagtiris doon sa mga Duterte aligned vlog. Kami talaga yung top, ano nyo dyan. Kami talaga yung topic nyo dyan. Kami talaga yung target ninyo. It's just that, nadiskaril yung plano ninyo kasi nga pumalag kami. Yung mga pinatawag nyo ng mga Duterte vloggers are professionals. Abogado, doktor, may mga career sa corporate world. Hindi kasi tanga yung mga pinagtatatawag ninyo. So that's why hindi kami papayag na basta-basta nyo lang balahurain dyan sa House of Representatives. I think kaya Duterte vloggers ang target kasi ililink kayo sa destabilizer na cons- conspirated doon sa binibintang nila sa mga Duterte allies. And I, I think yun yung target niya. Ano, Jumelski, actually, yun talaga yung effort nila to justify calling us is really hinged on that. Kasi gusto nilang gawing parang serious yung pagpapatawag sa amin that it is a national security issue. Uh, ang problem kasi ng TRICOM, they do not know what they want. Ano bang gusto ninyo? Fake news, troll farms, code of conduct. Ano ba exactly? Social media regulation? Because those are separate topics eh. Like for example, yung social media regulation, hindi mo kailangan ng vloggers dyan eh. Hindi mo kailangan ng vloggers dyan. Actually, tinanong ni Gretchen Ho. Sabi niya ganun, kasi di ba hindi nagpunta yung mga ano, may mga nagpunta rin ng mga social media, meron diyang mga uh, social media platform na hindi nagpunta. Like for example, yung uh, Facebook and TikTok. Hindi nagpunta. YouTube, uh, YouTube, YouTube nagpunta. Kinontempt nyo ba sila? Eh, importante yung mga yan para sa pagka-craft ng social media regulation ninyo. Kasi if you're going to regulate the social media, sila ang ire-regulate mo, yung mga platforms na yan. YouTube, Facebook, Rumble, uh, Twitter, X, diba? Eh, hindi sila nagpunta. Kinontempt nyo ba? Hindi. Diba? Hindi nyo kinontempt. Bakas na bakas yung fact na, ano talaga, tinatarget nyo talaga kami. Mga D D S vloggers naman talaga kadalasan nagkakaso patungkol sa fake news and disinformation. Sabi ni, oh, edi kasuhan nyo kung tingin ninyo na violate nyo, D D S man siya o hindi. Kung maraming D D S, edi kasuhan ninyo. Diba? Eh, marami kasi talagang Duterte aligned vloggers eh. Ang mga chismis-chismis nga sa kaparangan is that, um, ano talaga yon, naka-align talaga yon yung impeachment ni Inday, yung panggigipit sa mga vloggers, kasama talaga yan dun sa plano nila. Ang goal really is to smoke screen yung problema tungkol sa budget. Yun talaga siya. Kaya nakaplano raw talaga yun. Nakasalang daw talaga yung ano na yan. And it is really a plan coming from Liza Marcos. Yun yung kwento.